Magluluto po tayo ng pansit. Bali, pagmantikain ko po tong karne ng baboy. Kapag medyo brown na yung karne, gisa na po natin. Lagyan na po natin ng bawang. Tapos, sibuyas. Gisa lang po natin yung bawang at saka sibuyas.
I-ref mo na lang to, oh.
Kapag okay na yung bawang tsaka sibuyas, lagay na rin po natin itong atay. Atay ng baboy. Binabad ko po yan ng kalamansi, toyo at saka paminta para hindi siya malansa. Tapos, lagyan natin ng toyo. Tapos, lagyan natin ng oyster sauce. Ito po yung gamit kong oyster sauce. Vegetarian mushroom oyster sauce. Tapos, lagyan po natin ng pamintang durog. Tapos, lagay na po natin yung beans tsaka carrots. Gisa-gisa lang po hanggang sa maluto. Tapos, lagyan po natin ng tubig. Pag kumulo, lagay na po natin yung bihon tsaka canton. Tapos, lagyan ko po siya ng Knorr cubes chicken. Tapos, lagay na po natin yung bihon. 1/4 lang siya, tapos canton. Tapos, lagay na rin po natin yung canton.
Tapos lagyan ko siya ng vetsin, pampalasa. Tapos lagay ko po itong repolyo.
Hindi, takot na.
Ito na po yung pansit. Luto na po. Pero bago yan, tikman po natin. Tikman muna natin kung anong lasa. Ayan, luto na po ang aking pansit bihon gisado. Tara na't kumain na tayo. Thank you for watching. Bye-bye.